Hi guys, it's me, Inday Marikit, and welcome to my channel. <laughs> Ah! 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 Uy, ayun ay maumpag na. Na guys, diyan sa likod. Oh. No? Nalujot, guys, kusog ang hangin. Uy, ayun ako ana.
Sa bagyo ko rin na anak ma. Iana mo ta na.
Aw, ana man din ano niya na nahirig siya. Tarong nga ka nahirig man na. Nahirig ang luna, guys. Tungod kay ang kanang tuko niya na nga kuan. Nakuan siya kay ha kaning uwan man ganina. Lo. Tarong nga na eh.
Sinampak mo.
O kana ra di na, di di. Ayun lang ako na eh. <laughs> Nahubas lagi na no? Yes, haram tong buwan, wa mong buwan. Ayun. Ayun si buwan. Ito ang buwan. At araw, patuloy, patuloy pang lalakad ang. Hoy! Malirin! Dali, day!
Tabay manigikan.
So medyo ngungit-ngit na pod, guys. Kuan na siya, 5:20 na. Lahi na jud ang panahon karon, guys, kay ang 5:20 kay ngit-ngit na siya. Sa una ang 5:20 kay kuan pa. Hadyag pa, napay adlaw. Karon kay mura nag alas 7 na hapit ang kangit-ngit. Kato na taday sa kuan day. Unahan. No?
Exercise. Jogging ko yung kadlawon. Jogging di mi kadlawon diyo.
Kasi kauban.
Ano? Padung ate bulawa jogging niya padung na dira sa
Nag-jogging na din. Ano sa aman?
Gabi gabi. Kadlawon.
Ang gabi naman nagkuan, nakahimo na mo? Uy.
Jogging.
Uy, di mo lagi diri ang kuan. Kanang Carabao grass. Di man nagnguha na. Carabao grass, guys.
Ay, gibako na. Gibako.
Di uy mo nang kauban sa kuan.
Limon.
Kung gidaba nga to sa may oval ba. Unya ambot king kinsa na. Ay, mga tagkuan tay banaba diha. Wala na. Naputol na. Guys, ang banaba dire, guys, kay giputol no. Naapil siya pag-ungad sa kuan bitaw.
Bagyo.
Bakho. Ambot nga nung sige sila kay laad to no. Na diretso niya na mga daghang mga balas diri. Balas. Narigan kay balas diri. Na diri gipundok ang mga balas. <laughs> Ang nabilin diri, guys, kay ang guyabano na lang. Goyabano. Diba? Ay, nakaseminto sila gamay ga na. No. Wala gipuok diri ah. Isa sila. Dangar pud ay. Ato ta kutob sa kuan. Entrada. Oh my God.